Hi guys, this is Misstine Moto. So, as you can see, andito nga kami sa Westcom ngayon. Kasi ngayong araw gaganapin ang Patriot Ride na magsisimula dito sa Puerto Princesa hanggang El Nido to Rio Tuba.
Kasi ba?
Bale, 2 days po ito guys. So, ito lang nga yung mga sumali.
Me?
Medyo kaunti nga yung sumali ngayon kesa nung nakaraang taon.
Pero
Pero last year kasi hanggang Taytay lang nga yung biyahe namin. Hindi nga tulad ngayon na ginawa nga nila itong 2 days.
hindi and
Na-meet ko na rin pala itong beautiful lady na nasa tabi ko. And ito nga yung mga participant na magbabiyahe din kasama namin mamaya hanggang bukas.
and 5
5:30 nga magsi-start ang program pero 6 AM na nga kami nakarating dito.
sobrang
Sobrang kaunti lang din talaga yung sumali ngayon. Hindi ko alam kung bakit.
anyway
Anyway, ride safe sa amin lahat. Ayan, nagsimula na nga mag-take off isa-isa.
ba
Bale, ang magiging ruta nga namin ngayon guys ay sa El Nido. And ayan, dito na rin nga ako nakapag-video kasi huminto nga kami dito.
and do
Dalawa lang nga kami ni Grimoto guys kasi yung mga kagrupo niya eh, hindi rin nga sumali.
dalawa
Kaya nakisabay lang nga kami sa grupo nila.
bala
Ngayon lang din namin sila guys nakasama sa rides na to. Kaya first meeting talaga namin sa kanila. And maya-maya eh nagpaalam na nga kami sa kanila na mauuna kami dahil magbe-breakfast pa nga kami sa Roxas.
and and ayan
Nag-stop over muna kami dito sa Roxas guys and may mga followers pala tayong nag-aantay. Kaya naman binigyan na rin namin sila ng sticker namin ni Negroy Moto.
kay magbubuko
Magbubuko pa lang sana kami dito guys, kaya lang medyo gutom kami kaya naman nag-rice na lang din kami.
and kami
After nga namin mag-breakfast, ayan parating na rin nga yung mga ibang kasama namin.
and
Bumiyahe na rin nga kami at sa mga oras na to eh, nasa El Nido na nga kami dito guys.
pangatlong
Balik ko lang din nga ito sa El Nido guys. Yung una nga nung nag-Ihos Unlock Palawan 2 and 3. And ito yung pangatlo.
nakakapunta
Punta lang kasi talaga ako guys sa El Nido kapag may ganitong endurance. Pero pag wala naman eh, hindi nga kami <laughs> nakakapunta dito.
pero
Soon, balak nga namin ni Negroy Moto na mag-island hopping nga kami.
and ayan
Guys, naabutan nga namin yung mga inantay namin kanina.
sabay
Sabay-sabay na rin nga kaming pupunta doon sa first checkpoint namin which is sa elementary school.
before
Kasi guys, nung Ihos Unlock Palawan, yung nagiging checkpoint namin is dito sa covered court nila. Pero ngayon dito nga kami sa elementary school. And dito nga yung first checkpoint namin and dito na rin nga kami nag-lunch.
and mga
12 noon na rin nga kami nakarating dito guys, kaya saktong-sakto na lunch na rin nga ito.
pagdating
Pagdating nga namin dito eh marami na rin nga kasama namin na nakarating dahil nga mga big bike nga yung dala nila at ang bibilis lang.
after nga
Nga namin mag-lunch guys, ayan pumunta nga kami dito sa QR code para mag-scan.
and
Nag-picture-picture na rin nga kami kasi maya-maya lang eh babiyahin na rin nga kami pabalik ng puerto. After nga namin mag-scan guys, ayan napagkasunduan nga namin na sasama nga kami sa grupo nila dahil nga mag-iikot-ikot pa nga daw sila dito sa And gusto rin pala namin guys maghanap ng kung saan pwede kaming mamahinga saglit.
after El Nido. Tsaka medyo
Medyo maaga pa rin kasi guys kung babalik kami ng puerto ngayon kaya medyo susulitin din namin yung pag-ikot-ikot namin dito sa El Nido kahit saglit lang.
and napansin
Napansin nga namin guys, lowbat na nga yung Insta360 and GoPro kaya naman nag-ikot-ikot nga kami dito at naghanap kami ng pwede kaming maki-charge. Chinat ko na rin nga guys yung mga pinsan kong andito, pero nasa Lio Beach nga sila, medyo malayo nga sa bayan, kaya naman naghanap na lang nga kami ng cafe. Buti nga guys, may nahanap kaming cafe na pwedeng mag-charge pero kailangan mo lang mag-order. And dito na rin nga kami nag-rest ng kaunti and inantay namin yung mga kasama namin para sabay-sabay na nga kaming bumiyahe pabalik ng puerto. And alam nyo ba guys na ang warm ng welcome ng El Nido sa amin dahil nga nung palabas na nga kami ng cafe eh, pinagkaguluhan nga kami doon guys sa kanto dahil lang sa sticker. Kaya sa mga taga El Nidong makakapanood nito, shout out po sa inyo sa lahat ng nabigyan namin ng sticker at sa mga hindi naman, pasensya na po, sa pagbalik na lang namin ulit. Sa dami na kasi guys ng endurance na nasamahan namin ni Negroy Moto, eh ngayon lang din nga kami nagkaroon ng sticker kaya namimigay nga kami sa mga pumapara sa amin. And guys, sa mga oras na to, as you can see, nasa Roxas na nga kami nito at pauwi na rin kami.
Medyo
Magdidilim na rin nga at inantay na lang din namin yung ibang kasamahan namin para sabay-sabay na nga kaming makarating ng puerto. So paano guys, see you until next time. This is Misstine Moto ng Palawan. Thank you for watching and bye!